So guys, may naisip ako. Busy kasi. Busy yung mga dalawa. Ito na si Vince, nanonood. Tapos, dito si Mrs. nagluluto. Nasaan na? May naisip ako. Babasain ko tong mga to eh. Para makaligo. Ayusin ko lang ang camera. Takpan ko cellphone na to. Para di halata. Hindi makita. Bin! Halika. Tingnan mo to. Upo ka lang dito. Oh. Tingnan mo tong mga ano. Upo ka dyan. Tingnan mo yung mga horse. Yung mga ano. Upo ka. Upo ka, upo. Tapos tingnan mo yung mga horse. Tapos kunwari bibidyo kita.
Saan?
Nakita mo na ba? Ha? <laughs> Nakita mo na ba?
Basa na ako! Ano ba yan?
Maligo ka. Maligo ka. Maligo ka. Mamaya, gaganti. Gaganti si mama. Tabi ka dyan. Magbabad ka rin siya. Pagkanto. Si mama naman ang basa. Kay Mrs. May kay Mrs. Bibitingin mo to. Yung ano mo, tax mo. Yung T4 mo. Bibi, tingin mo yung T4 mo dito.
Oo.
Ano ba to? Ba't bigyan mali? Hindi mo na-review.
<coughs> Ang alin?
Yung T4 mo.
<coughs>
Mali eh.
<coughs> Ano yan?
Umupo ka dyan, papakita ko sa'yo.
Bakit? Ha?
Tuturo ko nga sa'yo, umupo ka.
Bakit?
Papakita ko nga sa'yo. O, tingin mo. Tingin kung magkano yung annual mo.
Saan?
Yan ang sasabihin mo.
Putang ina mo!
<laughs> Pag ano.
<laughs> Sira ulo ka!
Kasi pa-practice tayo mag-acting. <laughs>
<laughs> Gago ka talaga! <laughs> Hayop ka. <laughs> Ano ba yan? Basang-basa ako!
Pakita mo ka.
Sira ulo ka talaga. Sira ulo ka! Baliw ka talaga! <laughs> Ba yan? Kakapalit mo lang ng damit?
Galit na galit ako. Ay, guys. Bye-bye na guys. Baka mabawian ako.